Kasabay ng paglulunsad kamakailan lang ng inaugural flight ng Mactan to Bantayan Island sa lalawigan ng Cebu, mas mabilis na ang biyahe ng mga turista para makita ang isa sa mga best tourist destination ng lalawigan. Silipin natin yan sa report ni Jesse Atienza.
Ito ang bayan ng Santa Fe na matatagpuan sa isla ng Bantayan. Dinarayo ng mga turista dahil sa white sand beaches, extreme sports activities at naggagandahang coral reefs. Mararating ang islang ito sa loob ng 6 na oras sa pamamagitan ng land trip at roro. Pero ang hassle na yan, pwede nang maiwasan. Kamakailan lang, inilunsad ang flight mula Mactan Cebu International Airport papuntang Bantayan. Ang 6 na oras na gugugulin sa biyahe ay 25 hanggang 30 minutes na lang. Mararating ang isla ng Bantayan sakay sa isang commercial flight, isang ATR aircraft na may 72 seating capacity. Kabilang sa mga sumakay sa inaugural flight ang pasahero at residenteng si Alvin. Natuwa siya dahil mabilis na lang ang kanyang pag-uwi.
Sir, kumusta po yung flight po natin?
Maganda. Mabilis. Yeah, convenient for us.
So far, smooth naman.
Yes po. Maganda. This is a dream come true for us local here.
Hindi lang mga turista ang makikinabang sa pagbubukas ng flight. Aangat din ang ekonomiya at industriya ng turismo sa isla.
It took us exactly 35 or 36 minutes from takeoff to touchdown in Bantayan. And that, ladies and gentlemen, to me, is a game changer. It will change the landscape of Bantayan. It will drive the economy. It will boost tourism. And it will uplift the livelihoods of all Bantayanons.
This flights from Mactan to Bantayan and vice versa. Accessibility is always key in improving and hoping to soar as a prime tourist destination. The less time it takes for domestic and international tourists, the better. And so we must support this.
Dalawang beses kada linggo ang Mactan to Bantayan na flight na nagkakahalaga lang ng 888 pesos per way. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.